Dear Dimples.
Nagbabalik po ang Good Morning Kapatid. Kapag namatayan ng asawa, ang tawag ay byudo o byuda. Kapag ang anak ay namatayan ng magulang, ang tawag ay ulila. Pero kapag ang magulang ang nawala ng anak, walang tawag dito. Walang salitang makakatapat sa sakit na iyon. Yan ang pinagdaraanan ng ating letter sender ngayong umaga. Ang sabi niya, Dear Dimples, ako po si Aina Villegas, guro sa pampublikong paaralan. Nais ko pong magkaanak, ngunit ang panganay kong si Kali ay 2 linggo lang nabuhay matapos kong ipanganak ng maaga. Makalipas ang 10 buwan, dumating ang rainbow baby namin na si Calista Loris. Masayahin at talented siya pero bigla siyang tinamaan ng pneumonia. Napakasakit po, Ate Dimples, dahil sa pangalawang pagkakataon, muli na naman kaming naglibing ng anak. Hanggang ngayon ay patuloy kaming nabubuhay sa pag-asang muling pagkakalooban ng Diyos ng biyaya. Lubos na gumagalang, Teacher Aina. Mga kapatid, makakasama po natin ngayon si Teacher Aina, ang ating letter sender, para ibahagi ang kanyang pangungulila sa kanyang dalawang anak na namaalam at ang masasayang alaala na iniwan nila. Welcome to Good Morning Kapatid, Teacher Aina.
Hello po, good morning.
Oo. Teacher Aina, yung kwento mo really tugs my heart. Una, dahil kapangalan ng panganay mo ang panganay ko, si Kali.
Yes.
Parang nung binabasa ko yung Calista Loris, parang pangalan din ni Cal kasi siya naman Christiana Lauren, no? Meron naman siyang ganyan.
Hmm.
Pero ito, simulan na natin yung kwento. Gusto ko, Teacher Aina, lagi nating tatandaan. Ako kasi lagi ako naniniwala na yung mga yumao nating mga kapamilya are always listening to the conversations we have. And I'm so sure na ang iyong mga anak ay nakatutok din ngayon at nakikinig kay Mommy. Kamusta ka na ngayon at paano mo hinaharap ang araw-araw na pamumuhay?
Actually, so far, ngayon po ay nasa adjustment period pa rin talaga sa nakasanayan kong routine kasama siya. Kasi may routine talaga kami na everyday na pagpapasok kaming mag-asawa sa trabaho, aasikasuhin muna namin siya and then pag-uwi ko ng afternoon, susunduin ko na siya. Tapos magsi-siesta kaming dalawa hanggang sa umuwi naman yung daddy niya. Gano'n everyday. So ngayon, sobrang laking hamon talaga yung paggising sa araw-araw na biglang nag-iba na, na wala na yung nakasanayan mo. Kaya pero kinakaya pa rin naman po kasi kailangan pa rin namang magpatuloy sa buhay.
Alam mo, sobrang tatag ng puso mo, no, Teacher Aina, kasi I have to tell you, ito ay isang bagay na madaling pagdaanan. Hindi madaling pagdaanan kasi ang mga magulang nga pag magkakasakit pa lang ang mga bata, parang halos mabaliw ka na, hindi mo na alam kung anong mangyayari, di ba?
Yes. Mm.
Ako magkasipon lang, magkaroon ng lagnat, parang hindi mo na alam paano ka magpa-function.
Mm.
Pero sa'yo, ang kwento mo kasi, ang unang yumao ay si Kali.
Yes po.
So, ikwento mo sa amin yung unang pinagdaanan mo.
Sa first baby ko po, si Callie, 7 months lang po siya nung pinanganak ko siya kasi may pre-eclampsia po ako, may complication ako nung sa pregnancy ko. At late na namin nalaman. So, hindi na naibigay yung mga kailangan. Nailabas ko siya ng 7 months pa lang siya. 2 weeks naman siyang nabuhay pero dahil nga masyado pa siyang bata talaga, maaga din talaga siyang kinuha. Pero after 10 months po, ayun, dahil nagpa-pray talaga kami, ibinigay po yung rainbow baby namin, which is si Calista po, yes.
Si Calista yun. And si Calista, ipinahiram sa'yo ng hanggang 4 years, no? Kaya talagang na-enjoy mo.
Yes po.
Talagang, kumbaga yun yung mga panahon pa man din, medyo nagsasalita na, di ba?
Mm, mm.
Anong time na kinuha si Callie, naging mahirap, pero mas naging mahirap ba nung pati si Calista?
Yes po, kasi nung una, nung kay Kali, ang iniiyak ko talaga kay Lord, "Hindi mo man lang ako hinayaan maging nanay o hindi ko man lang naalagaan, Lord." Tapos itong binigay niya yung pangalawa, siguro dahil naririndi na siya sa kakaiyak ko sa kanya, binigay niya yung pangalawa. Tapos binigyan niya ako ng chance na alagaan, na maging nanay. Yun nga lang, 4 na taon lang, maaga din kinuha. Pero okey lang po kasi yung 4 na taon na yun, sulit na sulit namin yun. Kasi as in talagang sa kanya lang, eh, sa kanya lang po umikot talaga yung mundo naming mag-asawa.
Nung panahon na, kasi nagkasakit si Calista eh, di ba? So kumbaga hindi siya kasing abrupt nung kay Callie.
Yes po.
Medyo dahan-dahan to. Ano yung mga nararamdaman mo nun? Ano yung mga dasal mo nun?
Ang dami ko na rin po talagang takot nun, na nung nag-start po talagang kasi parang nung 3 po siya, yun po yung nag-start na talaga kaming mag-stand sa sarili namin, na bumukod na po talaga kami. Dun din po siya nag-start na magkasakit. So, yun po, labas-pasok kami na sa ospital na pinapa-check-up po namin siya, ni-rule out naman lahat sa kanya, tinest lahat sa kanya, pero laging negative. So, walang nakitang mga sakit talaga sa kanya. Hanggang ang naging end na po talaga ay yung sa pneumonia kasi tinamaan na nga siya ng pneumonia na sobrang lala po talaga. To the point na hindi na talaga kinaya ng katawan niya kasi yung immune system niya that time ay mahina na talaga. So yun po, lahat ng fear ko tuwing nakikita ko siya kasi 3 weeks po kami sa ICU, eh. So yung fear ko na, "Lord, ano, 'wag naman." Parang nakuha mo na yung una, eh, 'wag naman yung ikalawa. Parang niregalo mo 'to sa amin, eh, paubaya mo na sa amin. Yun lang po yung lagi ko talagang dinadasal sa kanya. Pero grabe na talaga yung takot ko pero yun nga po, nagtitiwala talaga ako sa kanya na dininggin niya yung dasal ko talaga.
Yung tatay ko kasi, pag may sakit kami, nagdadasal siya kahit natutulog kami. Did you used to do that for Calista?
Mm. Yes po, yes po.
What was the prayer like when you, nung nandoon siya, kasi nag-ICU siya, what were the prayers like for you?
Palagi ko talaga ding dinadasal, nung nandun siya tsaka kahit na wala pa siyang sakit na ilayo siya sa kahit na anumang karamdaman at kapahamakan.
Mm. Mm.
Kasi gusto ko po talagang maging nanay, eh. Gusto ko po talaga na, "Lord, ipagkatiwala mo 'to sa akin.
Mm.
Bigyan mo ako ng chance na maging nanay sa batang 'to. Huwag mo siyang kukunin sa akin."
Mm.
Yun yung lagi kong dasal na bigyan mo ng lakas, Lord, pagalingin mo siya, huwag mo siyang bawiin sa amin.
Mm.
Yun po.
By the time that you found out na, paano nangyari when you found out na she had expired?
Ayun, sobrang sobrang nakaka-trauma po talaga kasi ano, eh, alam niyo yung sinasabi nilang nakakatakot yung tawag sa madaling araw?
Mm, mm.
Actually, nasa ICU po siya nun tapos kami nandun lang din naman po kami sa waiting sa may lounge ng sa ICU. And then, yun po, palabas na po kasi siya ng ICU that time.
Kumbaga na-clear na.
Yes, na-clear na po siya, palabas na sana siya. Kaya lang nung lumabas po yung latest na X-ray niya, nag-back to zero po, as in bumalik na naman yung pneumonia niya. So, kinailangan nilang ibigay na naman yung matapang na antibiotic, eh, kinut down na po siya, malapit na sa heart.
Mm.
So, hindi na po talaga kinaya ng katawan niya. Tapos hindi ko maintindihan yung sinasabi ng doktor kasi parang mga medical terms yung sinasabi niya na parang as nagpa-panic na ako, hindi ko maintindihan.
Mm.
Ngayon tinawagan niya yung mommy ko, yun yung kinausap niya yung mom ko. Tapos pagsilip ko sa dahil natataranta na ako, pagsilip ko sa ICU, ang dami ng students na nare-revive yung baby ko. Tapos 'di pumasok ako sa loob, nakita ko na puting-puti na siya. Tapos sabi ko, "Wala na po ba siya? Wala na siya?" Tapos ang sagot sa'kin, "Kanina pa po." Dun na po ako nag-breakdown talaga. Sabi ko, "Tama na, tama na po." Tapos talagang sobra yung sigaw ko na, "Kalista!" Talagang hindi ko matanggap na binuhusan ko siya ng maraming dasal, pero bakit kinuha?
So, nung time na yon, Mama, kasi syempre, you had a really good support system. Your partner is here with us, no?
Yes po.
Nandito yung partner mo. Nung mga panahon na yon kasi, kayo lang yung kumakapit sa isa't isa.
Yes po.
Kumbaga, parang, ayan, alam mo, I see the videos and I can't help but really see how much joy si Calista has brought into your lives. Kasi, iba ang dala talaga ng saya ng mga bata, no?
Mm.
Oh my God, look at that.
Ayan. Palagi talaga naming nilalaro yung ate niya kasi yung ay ng ate niya ay nasa amin pa din that time.
Oo. Ah, okay.
Yes po. So, palagi kong
So, kumbaga, open kayo doon sa idea kay Calista na this is your ate.
Yes po.
Mm.
Pero nung time po talaga na nasa ICU siya, ito po yung pinagtaka ko kasi bigla siyang nagsalita ng nasa ospital kami na, "Ate Kali."
Mm.
Inaabot niya yung kamay niya na, "Anak, 'wag."
Ah, oo, oo. Kasi nakakapagsalita na eh.
Opo, sabi ko, "Wag kang ano."
Kinilabutan ka ba noon na?
Yes po, tapos nagdasal agad ako tapos sinabi ko na sa ate niya, sabi ko, "Kali anak, huwag mo isama yung kapatid mo.
Oo.
Sabi ko sa'yo tulungan mo akong kulitin si Lord, huwag mo isama yung kapatid mo."
Mm, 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 mm.
Pero tinatawag niya na Ngayon po nare-realize ko na paano niya nalamang si Ate Kali yun, eh, hindi niya naman yes, hindi niya nakita.
Oo, yung wala naman siyang face, walang ano. Pero kasi ang magkakapatid, syempre, iba ang pakiramdam ng pamilya.
Yes po. So iniisip ko na baka dati pa niya talaga nakikita since inintroduce ko naman sa kanya, eh.
Nakikita. That's right.
So baka dati pa niyang nakikita.
Oo, binabantayan na talaga siya.
Yes.
Pero alam mo, pag iniisip mo, no, you have two guardian angels over there watching over you.
Yes, opo.
Yun ba yung nagbibigay sa'yo ng lakas para magpatuloy sa araw-araw? Kasi ako iniisip ko pa lang na nangyayari ito. Meron kasi akong ginawang pagsasadula na dalawa din yung anak nila na nawala, no?
Okey.
At hindi mo maano talaga, maibsan yung sakit.
Ah, mm.
Ako nga hindi ko pa pinagdaanan, inisip ko pa lang, grabe na.
Yes. Opo, napanood ko nga.
Yung sa'yo, anong naging proseso ng healing mo, Mama?
Siguro po, madali kong this time, madali ko na lang din siyang tinanggap. Kasi gaya po ng sabi ko kanina, palagi kong jina-justify si Lord na may dahilan ka, eh. Baka sinaktan mo ako ng isang sakitan na lang kasi alam mong masasaktan ako palagi, alam mong mahihirapan ako 'pag tinuloy pa. So siguro kaya kinuha mo na kasi ayaw mong mahirapan pa.
Oo. Ang buti ng puso mo, no?
Mhm.
Eh, it's so pure. Because yung tao na pinagdadaanan at kinukuhanan ng mga bagay or mga tao na nagmamatter sa kanila, kadalasan hindi ganyan ang reaksyon. Pero sa'yo, iniintindi mo ang Panginoon at sinasabi mo na nananampalataya ako sa'yo.
Yes po.
Alam mo ba, di ba sa Biblia, maraming mga pagkakataon na yung mga magulang tinest sila sa mga anak. I'm sure na babasa mo yan, no?
Yes, yes po.
And kapag dun sa brink na ng moment na nakasurrender ka na, dyan nagsashine ang light ni Lord.
Mm.
At this point, saan nanggagaling ang liwanag na yon para sa inyo ng iyong partner?
Kasi po, simula nung maging nanay ako, talagang pinili ko talagang kilalanin talaga siya, si Lord. Actually, mai-share ko po, meron akong batang pamangkin na sinabihan niya ako na, "How can you still smiling? Imagine 2 kids in a row." Paano ko pa nagagawang tumayo?" Parang gano'n. Tas ang sagot ko sa kanya, "Because I have Jesus in my heart. And when you have God, kapag kilala mo siya, you have acceptance that everything is temporary."
It's true. I always say that. I think in one interview, I had said na kapag nawawalan ka kasi ng mga taong mahal na mahal mo, naiisip mo na wala talagang temporary sa buhay. Ay, wala talagang permanente sa buhay na to.
Yes. Permanente.
Lahat talaga ay hiram. No?
Yes.
Kaya ang nangyayari, kapag may dumadating na pagkakataon na magmamahal ka muli ng isang bagong anak or ng iyong partner, lalong mas namamahal mo sila in a deeper way because alam mo na yung pakiramdam ng nawawalan.
Mm.
Eto na lang, siguro question ko sa'yo, Mama, kasi maraming pagkakataon na minsan iniisip mo, sana nasabi ko pa to, nasabi ko ba to? Baka kulang pa yung nasabi ko or Dahil ako kasi nung nawala yung tatay ko, ang tinatanong ko talaga sa Diyos, parang, di ba ako deserving na magkaroon ng tatay?
Mm.
Ayaw mo ba nun sa akin? Parang mabait naman ako. Bakit yung iba nga, yung ibang ano nga, anak nga, di naman nila pinapansin yung mga magulang nila eh. Pero ako, gusto kong magmahal ng magulang, pero kinuha mo yung tatay ko. Ikaw, kung siguro unahin natin for Callie. Kung si Callie nandito sa tabi natin, ano yung gusto mong sabihin sa kanya?
Kay Kali. Oh my God. Siguro ang message ko kay Kali, sorry kasi late ko nang nalaman. Sorry kasi hindi kita naipaglaban. Kumbaga, kasi hindi, sorry kasi hindi ko alam na ganun yung kalagayan nating dalawa that time. Nawala pa, na, hindi ko alam dahil babata pa ako or hindi ko alam na may mga ganun palang complication. Na parang sana nung panahon na yon, I know better na. Para sana nabigyan ng chance na magkasama kaming dalawa. Ayun, na sana nakilala kita. Sana naalagaan kita. Sana naranasan mong mabuhay at makita ang mundo.
For Calista, kasi si Calista mas matagal mong kasama, Mama.
Kay Calista, actually kasi Ate Dims, nung nabuhay si Calista, since nawala si Kali, lahat ng pwede kong sabihin, sinasabi ko kay Calista. Kasi nga, parang lagi ako natatakot na baka anytime pwede ring bawiin. Pero kay Calista, ang message ko sa kanya na sorry kasi hindi kita nagawang protektahan sa karamdaman na yan, sa sakit na yan. Pero alam mo anak na ginawa ko ang lahat. Ginawa namin ni Daddy ang lahat. At hanggang ngayon anak, ginagawa namin ang lahat. Nagpapakabuti kami dito sa mundo kasi para muli kayong ipagkatiwala sa amin ng Panginoon. Kasi umaasa ako anak na magkikita tayo ulit. Kung hindi man dito sa lupa, sa langit.
Uy. Ang ganda ng kwento niyo, Mama, kasi ang sabi nila, para raw hindi mo makalimutan yung mga taong yumao na, you keep talking about their lives. You incorporate them in your life.
Yes, yes.
Naaalala mo sila kahit na simpleng araw lang. Yung pag-alala mo sa dalawang anak nyo ngayon ay testamento ng pagmamahal mo sa kanila kasi ang pinakaayaw natin mangyayari ay makalimutan natin sila.
Yes.
So I know for a fact, meeting you right now, that you're a fantastic mother. At sa lahat ng mga darating na Mother's Day, Happy Mother's Day sa'yo. Grabe, the love. And you know, our love as mothers, it is not contained by life alone. In fact, it is more pronounced when there is death. Because ang pagmamahal ng ina, hindi natatapos.
Well, maraming salamat for sharing your story today. At sana ay pagpalain kayo ng maraming marami pa ng partner mo at ng buong pamilya mo. And may your heart remain as pure as it is now, kahit ano pang dumating sa buhay ninyo. Mama, is there any, I don't know, do you have social media accounts we can follow you? Do you share your grieving story? How can we help you? Saan ka ba namin? Or gusto mo bang batiin yung mga estudyante mo? Kasi isang public school teacher, si Mama Aina.
Yes. Opo, nag-excuse nga ako po ngayon sa mga yes, sa mga
Oo. Oo, walang teacher sila ngayon. Huwag kang mag-alala, okay lang yan. May nag-pitch in ba sa iyo?
Yes po, periodical exam kasi namin ngayon.
Oo. Okay, oo.
So, good luck mga anak, kayanin niyo, please ipasa niyo 'yan kasi lahat naman 'yan ay tinuro ko.
Oo.
Yun po.
Well,
Ayun po gusto ko lang din, pasalamatan yung mga co-teachers ko na simula nung nangyari yung sa ospital namin ganyan, na hindi na ako nakakapasok, sila yung sumalo talaga ng trabaho ko.
yes, please.
Tsaka po yung sa family nga din namin na at sa mga kaibigan namin na patuloy na kumakamusta sa amin at nagiging sandalan talaga namin sa mga panahon na 'to.
Oo.
Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat.
Oh.
Sana po ay masarap ang ulam niyo today. <chuckles>
<laughs> Teacher Aina, maraming maraming salamat sa pag-share mo ng kwento mo. At sana ay at the end of the day, maiisip mo palagi that those two guardian angels of yours will always be proud of you, of having you as their mother. Thank you. Mga kapatid, Dimples Romana po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow na po at subscribe na sa social media pages ng News5.